Magandang hapon, may raket ang madamdamin. Tara, samahan niyo ako maglakbay sa aking pupuntahan. At ang iyan ang aking Pepita. Hinaharangan ako sa daan, wag daw ako umalis. Hindi po pwede. <clears throat> Excuse, kailangan natin rumaket. Naintindihan niyo ba yun? Umambon kanina, hindi man lang tumuloy yung ulan. Kaya ayan, mataas na naman ang araw. Okay lang yun kasi maglalaba pala ako dun sa aking racket. Baka mabasa ako ng ulan. So, bye-bye muna for today. Bye-bye, Pepita, my loves. Bye. Taray ni Pepita. Makalayas na nga. O, diba? Kahit pagod na yung lola mo, kailangan magmaganda. Ay, ang jingay ng kapitbahay. <clears throat> So yun guys, update ko kayo mamaya pag nandun na ako sa aking pupuntahan. Bye!